Guys, dede mi sa kuan karon guys, sa garden sa batuan sa Gardenville kay mga ligo mi swimming pool guys, kay birthday man ni RB karon guys, nangaligo mi swimming pool. Ani dito kuan katong kasal ni Lawrence anhi. Nice kaayo diri guys. Tara guys, mosulod na ta sa sulod. Mo din ang entrance guys. Entrance. Here, tara. Nice kayo guys na kay daghan sila mga buwak. Anja. Kanya sa ako dadto guys dapit. Oo. Modong ta to speak guys. Ako dan hey guys. Tawag na to swimming pool guys, pero unya na ta modong ato guys kay sorry sa muna ko din sa nice kayo guys no. Guys na. Kung gusto mong mga ligo guys, swimming pool or birthday, dali mo sa Gardenville. Dapat sila kanang fish pan nga gamay guys, na mga isda nga dagko bitaw guys na kanang mahalon nga isda bitaw. Lami ra man ni siya atong kwaon dinhi guys, kuha tag isa ani guys kung ato itong atong sugbaon bitaw. Kay lami siguro ni sugbaon ba? Eh joke ra bitaw. Pwede bawal. Tanta danhi. Na, oh. Ah, guys, musod na ta sa swimming pool. <coughs> Napay kapayong-payong nga cottage. Tapos ato pikas. Oh. Oh. Taga video-video lang duha ta kay pang ano po na. <coughs> Dapo danhi diha guys. Lami kaayo tan-awon. Na, daghan po sila buwak na. <coughs> Wait sa, mag-video sa puta guys. Eh, video murag gwapa ha, di ra ba?
Ha? As kawayan. <coughs> Nay cottage isa gamay, dapoy dako nga cottage, guys. Dani mi gakakuan, guys. Sa pamangkon ta gakaon na siya kay gutom, kaon sa kanya sa una, guys, ay maligo. Ah, gaban-uban sa ikaw ah. Pakaon sa siyang lola. Ikaduhang lola. Ani to ga kuan og katong kuan kasal ni Lawrence. Ne. Mas guys. So, na pa CR ito na pambabae laki nice kaadyo. Mao ra to, guys. Bye-bye. Ay, sa wait sa guys, gong sa likod guys.
Ono aya. Ono ka aya. Ono aya ha? Aya ka ha? Ikaw aya ka? Ha?
Bibig. Dapat sa kami namin sa guys kung gwapa ba ito, guys. Wow. Gwapa man ko, guys, basta sa amin ra, guys. Joke. Ano sa amin, no? Guys, kasi lang sa amin, guys, no. Pag kami may gaon nami anhi, guys, ga birthday wa pa sunod pa to. Una na may gihatod. Hindi pa tambay-tambay na na. Alright guys, bye-bye. Ah, picture picture dag duha, guys, kay guys, ag duha, guys, kay tuaga picture picture kay pang kuan ko na maybe na ga posing ang madam oh.